Hi guys! So update. Ayan, konti na lang bunga ng mga mangga. Dito sa kabila wala nang bunga. Itong malalaki wala na ring bunga. So kukuha tayo kasi mas maganda yung ano, pipitasin mo siya kaysa sa mahulog. Oh, ilang piraso na lang. Arriba, arriba. <laughs> Pipitasin na lang daw pero nandito na, nandito na. <laughs> Abot. Maabot din naman pala. Bakit nagdala pa ako? Pwede na to. Nakikita nyo, ayan ang labahan ko. So guys, may papakita ako sa inyong dalawa. Guys. <laughs> Busy sila. <laughs> Oo. Oh. Saan na yun? Ay, karabaw mo. Oo. Ilan na lang. Next month, ubos na to. Masarap to kainin kasi maasim na matamis-tamis na. Ito na lang talaga ang may bunga. Sa kabilang bahay, wala na sila, dito na lang. Okay, bye.